Grabe to. Sigurado napanood nyo na to kasi viral na viral itong video na to. So eto, hindi talaga ako dapat mag-react sa ganitong mga klaseng content kasi syempre parang parang against para sa akin ba? Ayoko ng mga ganito. Pero be, eto talaga yung nagpapa dala sa akin na kailangan ko mag-react. Kasi be, fake news pala to. Kumbaga, grabe, yung parang, di ba yung parang nagtalik yung babae at lalaki tapos nag-lock. So, fake news pala. It's a content lang pala. Grabe, no? Ito ay nangyari sa ibang bansa. So, doon ko lang naisip parang ano, parang ibang level na yung content nila, be. Yung pag-prank nila. Ang lupit. Ang daming napaniwala, lalong-lalo na yung mga Pinoy, <laughs> daming naniwala. Kasi, syempre, alam naman natin, yung mga Pinoy, kunting uh, chismis lang, parang, syempre, ito talaga, be, hindi naman talaga natin masasabing fake news kasi makikita mo naman talaga sa video na parang totoo kasi may mga bleeding-bleeding pa nga nangyayari, di ba? Pero kung totoong chismis to, aba, bongga ang prank nyo, be. Talagang successful. Kasi nadadala nyo talaga yung mga tao. Malupit, ibang level.